Huwag mo na ako sa...
No, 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 no.
Sarap.
Sa malamig ba ang hanap niyo? Alam niyo ba guys, nakakita ako dito ng isang masarap na samalamig.
Huwag mo na ako sa...
No, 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 no.
Ayun na nga guys, nahiya siya kaya tinawag niya yung kasama niya para magbenta sa amin. At yun nga guys, napahinto nga kami dahil nakita nga namin na parang ang sarap-sarap ng samalamig na to. Hindi ko nga masabi kung samalamig ba siya o fruit salad ba siya dahil puro prutas talaga siya at may gatas. Creamy ang datingan para sa akin. At eto nga, nag-try nga kami ng tig twenty pesos. Isipin mo twenty pesos lang, meron ka ng parang fruit salad na samalamig na super creamy at ang sarap-sarap tingnan.
Anong sarap nito? Tikman mo. Ano? Titikman mo, masarap.
Sarap.
Mm, di ba? Oh, sarap. Nakita namin din yon. Ayun yung pwesto niya, oh. Parang sa twenty pesos lang to. May twenty, may thirty, may fifty. Masarap siya. Mm.
At yun nga guys, hindi kami nagkamali ng tikman namin siya dahil napakasarap siya bukod na sa mura. At talagang sobrang init di ba ngayon, kahit tingnan mo kahit gabi, marami pa rin bumibili sa kanya, hindi siya nawawala ng customer. At kinabukasan niya guys, meron kami pupuntahan ng aking sinando lang ang aking mahal. Ayun nga, pupuntahan namin yung sa malamig na binila namin dahil nga super sarap kaya babalik-balikan namin. At eto na nga, kahit padilim na o pagabi na, marami pa rin bumibili sa kanila. Ang sabi nga niya sa akin, lalo daw kapag tanghali, alas nuwebe pa lang nagbubukas na sila. Haba na ng pila, buti nga daw hindi kami umabot sa mahabang pila. At take note, hindi sila nawawala ng customer. Tinanong ko nga siya kung nakakailang timpla sila. Ang sabi nila, hindi na raw nilang mabilang. At guys, matatagpuan nga pala ito dito sa Matungao, Bulakan, Bulacan, sa harap lang ng elementary school kung saan ako doon nag-aral nung elementary school ako.
No, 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 no.
At may mga choice kayo ng price na pwede niyong piliin. May ten, twenty, thirty, and fifty pesos. At ngayon nga, ang binili namin yung fifty pesos. At take note, may kasama pa siyang kutsara, o diba? Bukod na sa mura at masarap at creamy pa siya, o diba?
Pakita mo yung laman, Han. Masarap yun, no? Tingnan mo.
Kaya kung ako sa inyo guys, try nyo na to. Talagang babalik-balikan nyo dahil sobrang sarap, diba? Sobrang init ngayon. Talagang mapapawi ang init nyo kapag uminom talaga kayo nito ng samalamig nila. Hindi ko nga alam kung talagang samalamig ang tawag dito kasi nga more prutas talaga, masarap siya. May pakwan, papaya at dragon fruit.
Sarap.
O paano ba yan guys? Uulitin ko ah, dito lang yan sa harap ng Matungao Elementary School dito sa Matungao, Bulakan, Bulacan. Tingnan nyo, ang dami pa rin nilang customer. Hindi sila nawawala ng customer. Guys, promise, sure akong babalik-balikan nyo ha dahil sobrang sarap talaga niya. Di ba nga, sabi nga sa Bulacan, babalik-balikan. Kaya guys, hanggang dito na lang. See you next vlog! Mega love shoutout sa buong Team Georgina ko. Don't forget to like and share. Thank you for watching. Babu!